Ayan nga GIRLMAAS, no, magandang gabi po. Galing pa po ako sa police station, Station 1, doon sa Butuan City kasi po ay may problema ako tungkol kay Boy Tisoy, Boy Tisoy tungkol sa kapatid ko. Kasi po ay yung kapatid ko gusto po magpakimatay doon sa Magsaysay Bridge doon sa Butuan. Kasi po marami siyang problema. Yung mga nagsasabi kay Boy Tisoy na ano daw nagda-drugs or unsa sama diya, mga unsa diya basta yung mga sinasabi niyo, hindi po yan totoo. Kasi po si Boy Tisoy ay may privacy, may problema siya na dinibdib niya dito sa kanyang isip at dibdib kasi po si Boy Tisoy ay hindi marunong si Boy Tisoy mag share share sa kanyang problema tapos sabihin niyo na nagda-drugs. Nako po, hindi po yan totoo. Kapatid ko po yun, nagsama kami. Nagsama kami dito. Walang ginagawa sa aking kapatid na masama. Kaya itigil niyo yan yung mga sinasabi ninyo. Kasi po ay hindi yan totoo. Grabe naman po kayo. Huwag kayong manghusga kahit huwag kayong manghusga dahil hindi niyo alam kung ano ang problema ng isang tao. Huwag niyong husgaan agad. Bago kayo manghusga, tingnan niyo. Tapos sabihin niyo na ano, gusto nga magpakimatay yung tao tapos sasabihin niyo nag-high, nag-drugs. Grabe kayo. Ayan po si Boy Tisoy no ay nakulong po si Boy Tisoy. Andun po siya sa ano? Andun po siya sa kulungan. Nalilito ako, nalilito yung utak ko bakit nagkaganyan siya? Dahil po ay nag-away sila sa kanyang asawa. May anak pa naman sila na maliit pa. Grabe, nalilito ako sa sarili ko. Akalain nyo, tingnan nyo yung Magsaysay Bridge doon sa Butuan City. Ang taas, di ba? Tapos sabihin nyo na for the content lang yun. Sino namang mag-content doon? Para lang mag-views? Wala kaming ginagawa. Tapos may nagsabi pa na for the content lang, para maraming views. Sana po yung nag-upload ng mga views ng ganyan, upload, upload, kung ano lang mga caption caption. Huwag kayong mag-caption ng naka-high. Itigil niyo yung pag-upload sa aking kapatid dahil hindi yan totoo. Hindi nga ako nag-upload eh. Para lang sa views. Tapos sabihin ninyo na ano, ako hindi ako galit. Kasi isipin mo, sasabihin nila na maraming nag-upload na nag-drugs daw. Kahit i-drug test niyo pa yung kapatid ko, hindi yan totoo.
Sa mga nag-viral po noon, sa nag-upload sa video ni Boy Tisoy, yung kapatid ko, itigil niyo yan. Huwag niyo nang i-copy paste para lang sa views. Ako nga, sariling kapatid. Vlogger nga ako eh. Ako pa mag-upload. Itigil niyo yan yung mga nag-upload dyan, yung mga copy-copy paste. Hindi po maganda. Marami pang galit sa amin kasi for the content lang. Vlog, bakit kung vlogger may mag-content ba dyan sa ano? Para lang masikat? Ang kapatid ko po ay may sariling problema tungkol po sa kanyang asawa. Andun po si Boy Tisoy, ka-girl Maas, no? Hindi pa namin alam kung kailan siya lalabas kasi po yung mga kaso niya ay nandun na sa itaas. Tapos grabe. Grabe yung ano ko doon sa ano kanina. Grabe po traffic sa Butuan City. Bisag unsaon na nakong istorya sa akong igsuon, kung ano-ano nang sinasabi ko kanina doon sa ano ba, pagtawag ko niya kanina, yung parang bell. Hindi ko alam sa ano man yun, sa basta para marinig niya yung tinig ko kanina, para marinig niya yung boses ko kanina doon sa itaas. Hindi ko alam kung anong pangalan, para siyang radyo. Kahit lambingin ko pa yung kapatid ko kanina, sinasabi ko na sa kanya na huwag ka nang, please lang, maghawa ka dyan ko, please, huwag ka na maganyan. Ayaw talaga sa akin makinig. Ayaw talaga makinig sa kanyang kapatid. Nakinig lang po siya dahil andun ang kanyang asawa. Nilambing siya ng kanyang asawa sa pagsasalita para ay bababa siya. Ayun, pagbaba namin, binababa sila sa CDRRMC, CDRRMC. Pinunta si Boy Tisoy doon sa ano, sasakyan, tapos dinala sa BMC doon sa hospital kasi po ay kukuhain daw siya ng vertical, hindi ko alam, basta may kinuha sa kanya. Pagkatapos ay sumunod yung pulis. Pag sumunod sa pulis, pinusasan si Puloko, pinusasan si Boy Tisoy. Ayan po, may video po ako, kaso po ay maano ang utak ko, malingin ang akong utak, i-upload ko lagi to. Kasi grabe na sila eh. Direct direct to point sila nag ano. Doon pa sila si Puloko pinasasan sa ano, hospital.
Hindi man lang nag-ano sa akin yung mga pulis. Wala man lang nananghid. Diretso pinusasan po yung kapatid ko. Hindi ko alam. Yung kapatid ko ay magpakimatay, nako. Ando na, prisuhan, nakulong na. Sana magtuto ka na, Boy Tisoy, sa ginagawa mo. Nakaabala ka ng mga tao. Sana sa paglabas mo, kung makalabas man galing ka dyan, Boy Tisoy, kapatid ko, ay matuto ka na. Hindi tama ang ginagawa mo. Sa lahat po na nag-upload dyan about sa kapatid ko na si Boy Tisoy, please, i-stop niyo na yan. Kasi ay hindi kami nagba-viral. Hindi po kami nag for the content lang. Porket vlogger for the content na. Sana po ay maintindihan nyo. May sarili-sarili tayong problema. Yung kapatid ko ay walang pinag-aralan yun. Pati preschool nga, hindi yun nakaaral. Kaya yung utak niya ay baliwala lang. Kaya po, yung kapatid ko ay kailangan po talaga siya mag-advise, may mag-advise sa kanya sa problema. Hindi ko alam sa kapatid ko kung nagawa na yan, kung nagawa na niya magpakamatay, doon pupunta siya sa bridge sa ano, yung mataas na bridge sa Butuan City sa Magsaysay, ay kung mag-away naman yan sa asawa niya, ano na kaya ang susunod? Kasi nagawa na niya eh. Kahit kayo, pag nagawa niyo na ay masasanay rin kayo. Kaya nga ako pag ganyan ay ayoko magpakimatay. Ay, maraming tao dito sa mundo mag-advise sa'yo kung hihingi ka ng advice. Kung may problema tayo ay kailangan po talaga na tao na may mag-advise sa atin, mag-share sa ating problema. Hindi tulad sa aking kapatid na dinibdib niya lahat, lahat dinibdib niya. Pinuntahan po namin ni Boy Maas ni pinuntahan po namin si Boy Tisoy doon sa ano no, sa presinto doon sa Butuan City kasi po ay doon nakulong si Boy Tisoy. Kaya wala pa pong kaming kain, nagalit na yung ano, investigador na hindi siya kumakain. Pati rin kami, hindi kami kumakain. Lahat kami ay hindi nakakain. Grabe. Yung gibuhat ni Boy Tisoy, wa na mao. Sana po ay itigil niyo yung pagbabas sa aking kapatid na for the content. No. Hindi po yan for the content. Porkit nagdala si Boy Maas doon ng kamera, siyempre nagdala siya ng kamera kay para Vlogger siya. Dili ingon nga tingnan niyo yung camera ni Boy Mas, 'di ba nag-video siya? Hindi yan i-upload. Ganyan kami. May isip kami. Please lang po, i-delete niyo na yan po ang video ni Boy Tisoy. I-delete niya po yan kasi po ay hindi ako nag-upload niyan. Please lang po. For the views lang, please. Yung mga kaibigan ni Boy Tisoy, kung sino mang kaibigan ni Boy Tisoy dyan, please i-delete na niyo yan ang video. Kasi po ay para naman po ay malinawan po sa lahat na hindi po talaga for the content yun. For the content, tingnan niyo si Boy Tisoy, kung for the content lang, napriso naman gani. Nakulong na po si Boy Tisoy, hindi namin alam kung kailan siya lalabas. Yung mama ko dito, yung nanay ko, grabeng alala ang alala. Alalang alala yung nanay ko. Grabe, kataas atong braids gay na. Tapos, muambak na gid akong manghod. Tatalo na yung ano ko, kapatid ko. Tatalo na sana, pero nilambing ko kanina. Tingnan nyo kanina, nilambing ko. Mag ano lang ko ng video dito, mag-clip. Pero kaunti lang, hindi ko inaano lahat. Kung naniniwala kayo, nandun ako.
Mark John, Mark. De,
Ko, gunit taon da ko.
Mark John.
Gunit na ba, gunit?
Diretso na dire, diretso na dire. Ayaw, ayaw na og naog. Ah, diretso.
Gunit ko.
Daghan pa yun ang naog sa van. Madeline, Madeline, ma'am. Ah, okay, makita nimo diretso ha, diretso. Unya atbang anang boom truck naman diri ang amo ang kuan, utility vehicle. Diri ka mo storya ka diri sa speaker para mamati imong bana sa imo munaog na. Kay ikaw ra ang gihulat, ma'am.
Ko, gunit taon ko. Ama nimo sinilas.
Nakita na nimo no, nakita na nimo senaryo.
Ah, na, mong sinilas ba? Oh, ko. Ko. Palitan tra kag sinilas ha.
Atong sa content niya sa Facebook ng Radyo Mga John Mark Nakuha sa ilang pag-vlog.
Nag-live day siya.
Oh, na nagsulod sa kuha.
Gaina ra na.
Kainara.
Kaayo eh. Nung karon man katagitawagan?
Ha?
Nung karon man kagitawagan?
Baguhay pa kay nanawag sa ako ang kuan.
Anong ang kabalo man sila?
Lisod pod ka naman ang CCTV diha. Nanawag sa kuan taga Butuan. Wala ka na tol, ayaw ikaw buhata tol.
Ang ko eh, nabuang ko ni bataan ni oy. Usikan naman niyang kinabuhi.
Kay ang cellphone na man.
Padung na siya Butuan di ay.
Oo, dapat ay gabi dito. Butuan na dai.
Dili, dili ko siya gabi eh.
Di ba? Kaya ba? Pagkagabi eh, di ay Butuan.